Maggrocery sa ta, maggrocery. Dire sa ta sa grocery sa sila ha. What's up? Oh, ganahan dahil sila inom. Mainom na go mga guys. Oh, dali na mo kay na nangino. Nagpili na ni sila.
Anong gusto mong alak?
Oh, ano daw gusto ng alak?
May bawin tayo kwan, Ere. Si Romulo Light. Wala pa ko nakatry.
<laughs> Testingan, testingan.
Ang mga pun...
Hakot na. Oh, hakot na. Oh. Kini gi-advance lang namo ni kay para pag Christmas dili nami ma mag-contest sa mga mukuan. Guys, naday ko sa daw ni Davao. Davao, oy Davao. Ha? Sunod-sunod lang ni sa among founder ha.
Kaibig yang bangko.
Oh. Inani may magsuroy. Sa gawas may sakyanan, sa sulod na sakyanan. Hmm. Guys, ready na ang inyong pangregalo. Pangregalo, ready na. Ang inyuhan na lang pagkuha.
Hello, Rata.
Kamo na'y bahala. Kung sa inyong kuhaon. Ini siya. Hmm. Para sa ni madam mo, puno-puno na. Makaya. Para sa masang Pilipino. Mm-hmm. Iba-iba appliance, sagol-sagol. Diba? Napod sila ani. Nindot siya. Ito lang isuri ha. Di na na ito makaya ni Gurot kay kabalo na ka. Appliance. Uy! Wow, nande parts. Auto parts. Hmm, ito. Sa wala pa kasuway. Suway na mo.